Iyo, nakuha. Bigoy, ang may hawak ngayon ng bola, tatawid ng gitnang guhit, nagmamadali.
May 12 dyan, may nakalista yung 12 dyan.
Pumasok, tumira ng layup, good for two by
Ano hindi, number 12, may number 12 dyan. Dyan.
Madali. Pumasok, tumira ng layup, good for two by
Ano hindi, number 12, may number 12 dyan. Lapit, lapit!
Nakaiyan ang bola. Nabitawan ng bola, sala ng pasa, pinasa ngayon kay Bigoy. Bigoy, dumidiskarte, tumira ng good for two by Bigoy.
Lapit, lapit!
Pero ba na paglalabas ng bola, na kay Ian ngayon, sala ng pasa, pinasa ngayon kay Bigoy. Bigoy, dumidiskarte, tumira ng good for two by Bigoy. Bata, tawid ngayon ng gitnang guhit. Naghahanap ngayon ng mga basahan, ginugulo ngayon, ginugulo ni Bigoy. Bigoy, pinasa ngayon kay Pilar sa loob, tumira, good for two.
Oh, balik! Dikit, dikit, dikit!
Bigoy dumidiskarte, piniikot yung bola, tumawid ng gitnang guhit. Ipinasa ngayon kay Mr. Perimeter. Perimeter, ginugulo ngayon ni Noel. Pinalik ngayon kay Bigoy. Ipinasa sa loob ngayon kay Velarde.
Ay, ay ka.
Wala ka lang, nakuha na naman ngayon. Wala na ni Perimeter.
Tira!
Mr. Perimeter tumira, wala pa rin. Ayan, nakuha ngayon ni Flores. Flores, tumawid ng gitnang guhit, naghanap ng mga basahan. Pinasa na sa gitna lang ni Bigoy. Bigoy, Bigoy, tumawid ng gitnang guhit, dire-diretso, pumasok, pinasa kay Velarde.
Last 1 minute.
Tumira, good for two by Velarde. Uli, may hawak ng bola, tumawid ng gitnang guhit, gugulo niya ni Jinil. Ginugulo ngayon si Jinil, Jinil.
Tuyok, tuyok!
Ipinasa sa loob kay Velarde. Velarde, good for two by Velarde.
Focus. 1 minute. Wala ka kayong gigil!
Oops, ginugulo ngayon ni Jeff.
Oh, Paolo.
Jeff, oh, tumira ngayon si
Dong, dikiti dong, dikiti dong, dikiti dong. Daghan kay ko tawag sa ilalom dong.
Bigoy. Bigoy, may hawak ng bola ngayon. Ginugulo, ginugulo, tumira yan.
Di kaya ni Mario doon. Siya lang ang isa.
2 by Bigoy.
Di niya makita.
Nanggigigil sila.
Di dapat palit sila eh.
Ng bola ngayon, ginugulo, ginugulo, tumira yan.
Di kaya ni Mario doon. Siya lang ang isa.
2 by Bigoy.
Di niya makita.
Nanggigigil sila.
Di dapat palit sila eh.
Bigoy, may hawak ng bola, tatawid din ng gitnang guhit, gagalaw, pinapantayan ka naman. Oops, Bigoy, Bigoy.
Oh, balik ipinsa, balik!
Pinasa ngayon kay Agay, good for two by Agay. Tatawid na ngayon ng gitnang guhit. Pinasa ngayon kay Agay, good for two. Bigoy, Bigoy, may hawak ng bola ngayon, Bigoy. Guguloy pa rin Ibay. Ipinasa ngayon kay Agay. Agay, ginugulo ngayon ni Jinil. Agay, ipinasa ngayon kay Bigoy sa loob. Pinasa kay Velarde. Velarde, good for two by Velarde.
Nice!
Velarde ang may hawak ngayon ng bola. Velarde. Velarde ang may hawak ng bola.
Dong, ikot dong, ikot dong. Ikot dong, ikot dong.
Pinapantayan ni Flores. Velarde, pinasa ngayon kay Bigoy. Bigoy, pinapantayan ni Ibay.
Ikot dong, ikot dong. Para, bakante na.
Bigoy, pinapantayan pa rin si Ibay. Bigoy ang may hawak ng bola.
5, Tira dong. 4,
Tumira si Bigoy. Good for two by Bigoy.
Depensa, depensa!
10 to shoot.